Ayan guys, dito ako ngayon sa taas ng Terras Iluminadas dito sa elevator. Na matagal ko nang miss mga guys. So ayan po, oh, nakikita ko lahat dito ako sa taas ng terrace. Ayan po, oh. Ayan. Dito po tayo ngayon sa taas. Ayan, first time ko dito since nagpunta ko dito sa Macau. Ayan po, dito ngayon lang po ako nakapunta dito guys. So ayan. So ayan. Oo nga girlie, maraming tao palang umaakyat. Ayan oh, meron na naman. So ayan mga guys, mainis so dito guys. So makikita mo lahat mga dito. Ayan oh. Ayan, dito din sa, dyan sa baba Old Taipa po ito. Ito po yung Old Taipa. So napakalawak ang Old Taipa mga guys. Sobrang hangin mga guys. Ayan oh. So ayan, ito naman yung Venetian, Londoner. Ayan, COD nakikita dito sa taas kasi nandito kami sa taas ngayon. Ayan. Ayan mga guys. So ayan. Ayan yung Galaxy mga guys. So ayan naman yung doon partes doon sa papunta yung naman yung museum. Makikita mo dito yung San Malo na mga guys. So ayan. So ayan. Ayan mga guys. So nakikita niyo sobrang hangin kasi mga guys. So ayan mga guys, sobrang hangin. Oh. Ayan. Ayan oh. So ayan, nakikita niyo dyan oh. Ayan oh. Ayan po. Guys. Ito mga guys. Ayan, tumitingin dyan. Ayan. Ngayon ko lang nakita to. Ito pala yung nakikita ko na papunta dyan, no, na building. Ganyan pala yan. Daan ng sasakyan. So, ayan mga guys. So, daming tao na din dito mga guys. So ayan. Ayan yung London Tower. London Tower mga guys. So, kita nyo. Ayan. Guys. Oh. Ha? Ang hangin lang kasi, yung buhok nasisira. Ah, sandali. Itapusin ko lang to. Ayan, ayan. Sana marami ng sasakyan dito mga guys. So, ayan. Oh. Mga Pilipina at mga iba. O, ayan, o, ayan. Ayan, kasama ko. Ayan, may parking doon mga Guys, ayan. Sandali, itapos yung vlog mo ah. Continuous pa. 4 minutes pa lang. Matumba ka ha. Hangin. Tagal, 5 minutes pa lang.
Titikot ka muna doon.
Ha?
Ako kasi ang bagal.
Dali. Ang lakas na. Ay, doon pala.
Casas Museo da Taipa, the Taipa House Museum, Estrada.
背囊仲有啊！
Sobrang init. Grabe ang init, mga guys. Ayan, mga guys, sobrang init. Ayan, nandito tayo sa Casas Museo da Taipa, the Taipa Houses Museum. Dito tayo sa Taipa Houses Museum. Ayan, mga guys, dito tayo sa the Taipa Houses Museum. Ayan, mga guys, dito tayo ngayon sa the Taipa Houses Museum. Pero pwede naman tayo magpunta doon sa Taipa Grande Trail. Doon sa taas din yun. Pero hindi na, dito lang tayo sa Taipa Houses Museum, mga guys. So, ayan, sobrang init, mga guys. So, ayan. Ayan, mga guys. Oh. Okay, mga guys, hanggang sa muli. Bye-bye. Shout out sa inyong lahat dyan. Bye-bye.